Kakauwi lang natin, mga dre, no? Wari ko mga alas 6 na siguro. Alas 6 na nga. Lumabas ako ng 5:30 sa trabaho, tapos dumiretso na ako mag-Uber, mga dre, no? Ang lapit ba ng mukha ko? <laughs> Dito rin yung isang pick up natin, mga dre, sa plaza rin. Doon lang sa ano, sa Kamshing. Dito sa restaurant sa baba. Bali yung grocery, $19 yata yun, mga dre. Itong pipick upin kong pagkain, $10 plus 1.6 kilometers lang. So nasa $29 din isang biyahe papuntang downtown. Kumusta yung trabaho, mga dre, no? Yung bagong trabaho ko. So far so good naman, mga dre, no? Kumbaga mga minor repairs, palit doorknob uli, yung pag may kung may yung mga teacher may gustong ipasabit, yung magdi-drill ka lang, gagawa ka ng sabitan. Sa ngayon daw, sabi ni Jeremy, hindi raw ganun ka-busy. Pero pag summer daw, mga dre, doon maraming trabaho. Pag mga ganong panahon daw, minsan, kumbaga, kakain ka, susubo ka na, biglang may tatawag sa'yo, may papagawa. O kaya nasa kalagitnaan ka ng pagkain, may magpapagawa sa'yo, may mga gustong ipaayos. Yun, doon daw talaga medyo sobrang busy pag summer. At bukod pa sa mga request ng mga teachers and faculty members, meron ding ano, mga dre, no, yung meron ding mga, kumbaga, mga naka-schedule na trabaho na dapat gawin. Pero sa kabuuan, mga dre, okay naman yung trabaho. Kumbaga, walang pressure, mga dre, no. Ikaw din yung bahalang gumawa kung ano yung trabaho yung dapat mong gawin. At kung wala kang ginagawa, syempre dapat maghanap ka, di ba, ng magagawa. Basically, yun naman eh. Kumbaga, sabi nga nila, preventive maintenance, mga dre, no? Dapat proactive, hindi ka lang nag-aantay ng sira. Dapat, kumbaga, bago pa masira, magawa mo na, di ba? O kaya, makita mo na yung pwedeng maging mga problema nang sa ganun, kahit pa paano, eh, maiwasan na yung paglaki ba ng ano, nung problema o nung sira. Pero sa kabuuan, mga dre, no, sa dalawang araw, Maganda naman mga dre, no? Kumbaga, sabi nga ni Jeremy, "Kuya, kumusta yung trabaho rito kumpara sa dati mong trabaho?" Parang ganon. <laughs> Eh, maliit kasi yung school mga dre, no? Kung parang ano lang eh, pa-L lang siya eh. Dalawang building. Kita nyo naman kung gaano kalaki yung plaza mga dre, no? Kumbaga, kung sa busy sa busy. Kumbaga, marami kang magagawa sa plaza. Kaya lang dahil sa ngayon nga, ongoing pa rin yung renovation, medyo limited ka o restricted ka na may gusto kang gawin, hindi mo pa magawa kasi nga may mga hindi mo alam kung anong plano nila mga dre, no? Katulad nung may pagkakataon na may ginawa akong wall o may pininturahan akong wall, tapos within a week, ang plano pala doon is gigibain na. <laughs> So nasayang yung oras, nasayang yung materyales mga dre, no, yung ganon. Anyway mga dre, no, sa school, okay mga dre, no. Kumbaga, sabi nga ano eh, walang pasok daw sa ano eh, sa Friday, tsaka sa Monday eh. <laughs> Long weekend agad mga dre, no? 2 days agad. So, yun, makakapag-Uber ako. Kahapon hindi ako nakapag-Uber mga dre kasi ano eh, bumili ako ng sapatos, di ba? Ngayon, sabi ko subukan ko nga kasi ano eh, may oras pa naman eh. Yung schedule ko mga dre, no, medyo ano eh, mas maganda sana kung mas maaga, pero yung 9 to 5:30, okay din. Kasi gusto ko sanang mapaaga yung schedule ko mga dre. Kasi nga, balak ko pagtapos ko talaga magtrabaho is mag-Uber pa ako mga dre, no. Kasi nga, nagpapayaman ako eh.
Continue on Chemin de la Côte Sainte-Catherine for 3 kilometers.
Hindi, joke lang mga dre, no. Yun yung balak ko. Sa 5:30, pwede pa naman mga dre, no, katulad ngayon. Kaya lang, konting oras ka na lang makakapag-Uber kasi nga, eh, ikaw din ang mapupuyat o mapapagod ng husto, di ba? Pero sa ganun pa man mga dre, no, walang reklamo. Maraming salamat ulit sa pagkakataon na nakuha ko mga dre, no. At yun, deliver, extra pera, sayang din mga dre, di ba? Ganun lang. And kinabukasan, repeat. Kanina pala mga dre, may tumawag sa akin. Kala ko scammer. Sabi niya ganun, kahapon pa ako tumawag sa'yo. Eh, hindi mo naman sasagot. Sabi ko, okay. Sabi niya, nag-email ako sa'yo, baka may natanggap ka, pakicheck naman. Sabi niya ganun. Di, sabi ko, wala naman. Sabi niya, hindi, kaninang alas 9 ng umaga ko pa sinend sa'yo. Sabi niya. So, chinek ko mga dre, no? Di, nakita ko nga. Sabi niya, mid-February, Nagpasa ka ng resume sa amin. Aerotech mga dre, sa Aerotech.
In 150 meters, turn right onto Rue Rachel Est.
Ngayon may hiring na daw sila ng building maintenance mga dre, no? Ang sweldo is $29 hanggang $30. Sabi kong ganun, what? Kako eh, kakasimula ko lang dito sa trabaho ko. Sabi niya, ah, ganun ba? Sabi ko, oo, 2 days ago. Sabi niya, really?
Take the next right onto Rue Rachel Est.
Tapos, ano bang usapan namin? Sabi niya, anyway, if ever na magbago yung isip mo, sabi niya ganun, kontakin mo lang ako, tawagan mo lang ako, o kaya kung may kakilala ka, is pag anuhin mo lang, kumbaga email mo lang sa akin, o kaya patawagin mo sa akin kasi hiring ako sa ngayon ng building maintenance. Sabi niya ganun mga dre, no. Kaya kayo mga dre, no, kung nandito kayo sa Canada mga dre, nandito sa Montreal, yun ay pagkakataon nyo kung may experience kayo sa maintenance mga dre, no. Yung ano pala, Aerotech mga dre, ano siya? Agency. Staffing agency mga dre, no. Kala ko dati yung ano, yung paggawa ng eroplano.
600 meters, turn right onto Boulevard Saint-Laurent.
Yung pala hindi. Siguro baka doon ako napunta mga dre kung napaaga-aga yon. Kasi nga ang laki ng offer, di ba? Ano siya mga dre, ah? Ay hindi, under agency ka kasi. Pag under agency ka, iba yung labanan eh. Oo, malaki yung ano, malaki yung sweldo mga dre, no? Imagine $29 to $30. Hindi ko lang alam kung ano yung benefits na makukuha mo mga dre, no? Kaya kung may alam kayo mga dre, gusto niyo subukan, is try niyo po sa Aerotech. Sa Indeed ko po nakuha yung ano yun eh. Sa Indeed ko nakuha yung application, ay yung hiring nila mga dre, no? Doon ako nag-apply. So good luck sa inyo mga dre, no? Kung may experience kayo doon, pagkakataon nyo na po. Mga dre, nandito pala ako sa ano, isang sikat na bilihan ng donut dito sa Montreal mga dre, no. Dinadayo daw to ng mga ano, ng mga hindi tiga rito. <laughs> Kaya nga dayo eh, no.
Yan. First time mga dre, no? Natikman ko to doon sa ano, kahapon sa trabaho mga dre, no? Anong isang araw pala nagdala yung kasama ko ng donut. Sabi niya, alam mo ba yung Bernie na donut? Sabi ko, hindi. Sabi niya, hindi mo alam yon? Sabi niya, ayun yung isa sa pinakamasarap na donut shop dito, tsaka dinadayo yun ng mga artista. Sabi niya gano'n. Kaya bibili tayo ngayon. Pumila ako, nasa 20 minutes na mga dre, no, mula kanina. Mamaya papakita ko sa inyo yung pila sa likuran ko kung gaano kahaba. Pila sa labas mga dre, tingnan nyo. <laughs> Haba, di ba? Bumili akong isang dosena mga dre, no? Apakamahal. <laughs> 32. Pambihira. Apakamahal ng donut na to mga dre, no? Pakita ko sa inyo dito sa loob ng sasakyan na. Dito tayo sa loob. Yun. Ay mga dre, no? Napakalaki, di ba? 30, 32. <laughs> Pambihira, oh. Downtown mga dre. Masalimuot na naman mag-ano rito, magpunta sa downtown mga dre, no? Kasi ang dami na namang construction. Ang dami na namang ano, saradong mga kalsada mga dre. Ang layo ng nilakad ko ah. Hindi ko akalain na pwede palang pumasok yung sasakyan dito mga dre, no? Ah, hindi, dapat pala doon. Tinuturo ko ni Google dito. Yan oh, poster oh. Pamoster. Mga apartment yan mga dre ah.
No, I don't really have
Baka may ticket na tayo. <laughs> Ang bihira oh. Sa hotel parking ako nagpark eh. Mahal ng parking dito mga dre. Ayun oh. $5, 30 minutes. Ayan, dito lang tayo nagpark oh. 15 minutes. Para sa mga ano yan ng hotel. Ay mga dre oh, sarado. Ano yan eh? Ano ba tawag dito? Saan na ba tayo? Old Port? Old Port ba yan? Oo, Old Port nga yata yan mga dre, no? Labas na tayo rito. At baka tayo matikitan dito. Kaya malaking hassle ngayon dito mga dre, no, pag dito ka nag-deliver sa downtown. Dahil nga yung ano nila, yung ang daming saradong kalsada.
Rubare. Nakatago pala yung Marriott Hotel dito. Pag napapadaan ako sa ganitong kalsada, mga dre, kung walang ano, kung walang sasakyan, iisipin ko kung ano eh. Magdadalawang isip ako pumasok. Kasi baka hindi pwede yung sasakyan dahil maliit nga yung kalsada, mga dre, no? Baka yung daanan is pantao lang. Ito, sarado na naman nasa kanan, no? So, kakaliwa tayo. Pwede ba? Ah, hindi. Diretso tayo. Wala step, oh. Pinalitan na yung isang season dito sa Canada, mga dre, no? Kasi spring, fall, winter. Imbis na summer, hindi na summer, mga dre, no? Ano na, construction na. <laughs> Construction season. Cobblestone. Ba't na ano sila? Ba't naglalakad-lakad na sila? Maganda rito, mga dre, pag summer na. Yung mga ang dami naman tao pag ano. Parking 18. Mahal eh. <laughs> Ito. Ganda ng daanan, di ba? Wala step. Nakikita nyo naman yung alog ng camera, mga dre. Malalaman kung gaano kagaling tong camera na to. Alog na alog eh. Sana laging ganito lang yung pag-grocery, mga dre, oh, isang items. <laughs> Tapos ang bayad eh, mga $18, di ba? <laughs> Okay lang kahit medyo malayo ng konti. Dito ako nag-deliver, mga dre, no? Yung ano ba yun? Yung blender pala yun, mga dre, no? Hand blender. At dahil doon, meron tayong $8. 9 kilometers! <laughs> Napapailing ako, mga dre, no?
Kasi may napanood akong vlogger na hindi daw nila hangad yung ano, kumita tsaka sumikat mga dre, no. <laughs> Natatawa ako mga dre. Kasi natatandaan ko, actually gusto ko tong ano yung vlogger na to mga dre, no. Pinapanood ko talaga siya. Once na kasi inaano kasi kumbaga sinasuggest ng TV yan mga dre, no? Pag lagi mo pinapanood yung vlogger, sinasuggest. So one time, gumawa ako ng content noon mga dre, no. Ang sabi ko sa content ko na ako kako, basta ang gusto kong gawin pag tumanda ako, ang plano ko talaga mga dre, no, vocal naman ako, na sa Pilipinas ang gusto ko mag-retire mga dre, no. Doon ko gustong ubusin kung ano man yung nalalabi sa buhay ko. Parang ganoon ang sistema mga dre, no, ang gusto ko mangyari. Tapos di pinapanood ko nga tong vlogger na to mga dre, no. Tapos ang sabi niyang ganun, basta kami hindi na namin kailangan gumawa ng kung ano-anong drama. Sabi niya, napakalaking kalokohan na katulad nung sinasabi ng iba, nasa Canada ka na tapos gusto mo pang ano, uuwi ka pa ng Pilipinas. Sabi niya ganun mga dre, no. So napaisip ako, nanonood kaya ng vlog ko to? Ako kaya yung tinitira nito? <laughs> Parang ganun mga dre, no. So after nun, pinapanood ko pa rin sila mga dre, no. Tapos minsan nga gusto ko mag-comment, kaya lang hindi na ako nagko-comment mga dre, no. Pinapanood ko sila kahit medyo nabuburengan ako sa video nila, di ba? At basta ano ko lang, gusto ko lang makichismis siguro, ganun mga dre, no. Pagkatapos eto na mga dre, no. Naglabas nga sila ng isang video na kung saan sinasabi nila na ano, hindi na nila kailangan ng ibang tao, hindi sila nagba-vlog para sa bagay, para kumita tsaka para sumikat mga dre. Hindi ka nagba-vlog para kumita, para sumikat. Sa bagay, pwede, oo. Kasi nung una ganun din yung ano ko mga dre, no. Nung hindi ako umuusbong, <laughs> nung walang nangyayari, nung mga unang linggo. Ano, hindi pala. Kasi dati mga dre, no, yung pagsisimula muna ng vlog ko, di ganito, no. May napapanood akong isang video tungkol sa aquarium mga dre, tas may isda. Nagkikwento lang siya mga dre, no. Tapos ang views niya, milyon-milyon. Wala, stick ako. Apakahusay naman neto. Camera, tinutok lang sa aquarium, gumawa ng istorya. Tapos, ayun na mga dre, no. Milyon-milyon yung videos niya, yung views. So, ang ginawa ko, bumili ako ng aquarium. Pagkatapos, yun, nag-alaga ako ng isda, mga dre, no. Tapos, nung eto na, nung unang video, sabi ko, hindi pala ganun kadali. Ay ko, hindi ko kaya tong i-sustain tong ganitong klaseng video. Ilang video lang yata nagawa ko dun mga dre, no? Dalawa. <laughs> So, sinabi ko, okay, forget my dream. So, ang ginawa ko na lang mga dre, kumbaga sabi ko, gawin ko na lang family oriented. Total, marami nag-iisip na may pera ako, so i-share ko kung anong totoo dito sa Canada. <laughs> Doon ako nagsimula mga dre, no? I-share kung ano yung nangyayari sa buhay namin, tsaka kung ano talaga yung pinagdadaanan namin dito sa Canada mga dre, no?
Tapos, sabi ko, I don't care kung hindi ko gustong sumikat, hindi ko rin hangad magkapera sa pagbablog na yan, di ba? Pagkatapos, naalala ko mga dre, no? Kumbaga, kumikita ako noon kada isang buwan, $30. Sabi ko, okay na sa akin yun, masaya na ako doon mga dre, no? Pagkatapos, nag-upload ako ng isang short na medyo dumami yung views mga dre, no? Tapos may email si YouTube. Sabi ko, no, wag sana to sa pera. Kasi nga, ayokong makita na lumaki yung income ko sa YouTube mga dre, no? Kasi ayokong maalipin nung paggawa ng content na maghahabol ka ng content kasi nga naghahabol ka ng kita. Sabi ko, no, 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 please, wag, ayoko. Gumaganon talaga ako mga dre. Ito ah, cross my heart mga dre ah. Alam ng Diyos yan. Pagkatapos, yun, wala namang kinalaman sa pera. <laughs> So yun nga mga dre, no, nung una, syempre, hindi mo pa nare-realize o hindi pa nagmamaterialize sa'yo yung kikitain mo kay YouTube, di ba? So, ano sa'yo, parang hindi ko hangad sumikat, di ba? Gusto ko lang mag-vlog, gusto ko lang magbahagi ng impormasyon. Yung ganon. So, I think that's a fair, ano mga dre, no? Kumbaga, fair yung statement na yon. Okay, fine, di ba? Kaya lang, later on, sa ano, sa video mga dre, sa video na napanood ko, is lumalabas na parang ano, yung minamaliit niya pa yung iba mga dre, na hindi namin kailangan gumawa ng kung ano-anong kabalbalan, di ba? Na para lang sumikat. Tapos parang sinasabi pa nila na yung ibang vlogger is ano, drama lang mga dre, no? So, kako bakit may ganun pa, di ba? I mean, pwede ka naman magsalita ng sayo lang, ba't papakialaman mo pa yung ibang nagbablog? Hindi ka naman nila inaano, di ba? May sasabihin pang hindi namin kailangan sumayaw para sumikat <laughs> o makakuha ng views. Sino lang ba sumasayaw <laughs> na vlogger? <laughs> May idea ba kayo mga dre? Sabi ko siguro pinapanood niya rin to. Pero bakit kailangan niya magsalita ng ganun mga dre, no? Ewan ko kung anong intention niya, no? Maaaring ano, maaaring wala siyang ibig sabihin doon. Kaya lang pangit sa pandinig ko. <laughs> Parang ganun mga dre, no? Hindi, yun lang mga dre, nabanggit ko lang na <laughs> ayaw daw magkapera. Nabanggit din nila mga dre, no, na itong pinag-uusapan nating YouTuber na to na ang sa kanila is makapag-share ng impormasyon lang mga dre, no? Ngayon, hindi nila alam daw sa ibang tao kung ano, kung gustong sumikat talaga o pagkaperahan yung YouTube. Eh kaya sana wag na nilang ano, wag na nilang kaladkarin ba yung pangalan, di ba? Wag na magbanggit. Ay, sabagay hindi nagbanggit ng pangalan, no? Hindi rin ako nagbanggit ng pangalan mga dre, ha. <laughs> Ano lang, kumbaga napag-usapan lang, hindi ko lang maiwasang mag-react mga dre, no? Kasi nga wala akong magawa. <laughs> Pambihira, oh.
Hindi, dati talaga mga dre, no, ang tansya ko, aanuhin ko na mga dre, no, magbabrag na ako, babrag ko na yung ano, na parang sa video yung ginawa niya dati, ako yung tinitira niya na kalokohan yung sinasabi ko, kasinungalingan para lang makahanap ng views. Na nasa Canada ka na eh, gugustuhin mo pang ano, umuwi ng Pilipinas, doon ka pa magre-retire. Anong kalokohan yun? Parang ganun ang dating mga dre, no? Kaya ang pakiramdam ko, ako yung ano na ito eh, tinitira na ito eh. Parang ganon. <laughs> Kahit hindi ko alam. Anyway mga dre, no? Yun nga, no? Respect na lang natin. <laughs> Respect na lang natin yung mga nagbablog na ayaw magkapera at ang pakiramdam eh sila lang yung tama sa sinasabi pagdating sa Canada at yung iba gumagawa lang ng gimmick para daw sumikat, diba, at magkapera. Thumbs up sa inyo, ang galing nyo. <laughs> Wala akong masabi kundi bravo. Wala stick. Okay mga dre, tuloy ang deliver. Anong oras na ba? 7:22 mga dre, no? Alam niyo ba, nakakamagkano pa lang ako mga dre. Wari ko mga 70 pa lang. <laughs> Ang tumal, Biyernes Santo mga dre, no? Anyway, hindi ko alam kung ano mangyayari sa mga susunod na oras na to. Maaaring dito ko na tapusin tong video na to mga dre, no? Kung hindi man, didudugtungan ko. Pero ganun pa man, maraming salamat ulit sa inyo mga dre. Mag-iingat kayo palagi at maraming salamat. At huwag kayong gagaya sa akin, no? <laughs>
Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna stay.
Meron naman akong isa pang ano, vlogger na kilala mga dre, no? Eto, napakadaming subscriber talaga nito. Pero ang sistema mga dre, pag in-interview ka niya, ayaw niya na magsasabi ka ng hindi maganda tungkol sa naranasan mo dito sa Canada. Ang gusto niya, puro magaganda, puro positive mga dre, no? Hindi ko alam kung bakit. Siguro binebenta niya tong Canada eh. <laughs> Baka hindi mabili mga dre, no? Ang dami subscriber nito.